Isang masayang araw po. So ito yung ating sampalok pen. At ito naman po sa tabi niya ay yung dati nating pinaglalagyan ng mga palakihin. So pareho po nating nagamit ito at dito po nanggaling yung ating mga Q B Cross Berkshire. Dahil dito po sila nakalagay noon kasama si Third. Um, so yung pong mga yon ay itinawid nga natin sa Consolidated at doon sila uh, nagkasakit at namatay. Pero yung pong iba nating native dito, meron pong ilan na nagkasakit din. Si Third po ay maayos na maayos naman, dito rin siya galing. Kaya po talagang nakapagtataka kung ano yung naging cause ng ating problema nitong nakaraan. So ito po, mm, side na ito, pasok po ako para mas makita. Dati po natin pinag-alagaan ito noon na nagkasakit nga yung mga alaga natin kasi po itong area ito noon, stagnant ang tubig, hindi ko dinidrain. Kaya po ngayon, pag may nakikita kaming nag-i-stagnate na tubig, ginagawa na namin ng kanal para po dumaloy. So, ginawa po natin gulayan ito nung nakaraan at ngayon, yan po, pagpapahingahin ng lupa, ginawa po namin uling taniman para may pangkain naman, pang-ulam dito sa farm. Kaya ito po ay pinagpapahinga namin. Yan pong kabila, lapitan natin mamaya, ay nilamnan namin. Yung pong mga baboy na galing sa second breeding pen, dyan po namin itinawid. Punta po tayo doon para mas maipakita ko sa inyo ng malapitan. Ito po yung ating apat na weaning growing area. So ito pong mga biik na ito, wala na pong twenty ang mga ito eh. Ito po ang, ang mga biik noon doon sa ating original area ng second breeding pen. So dahil nga po ang Theory ko ay may sakit na somehow nagstay sa lupa doon sa area yon at malamang ay na-trigger nung pag-ulan na nagbasa ang lupa, kaya po nabuhay uli yung mikrobyo, ay itinawid namin sila dito. So nilinisan po ito. Ilang beses pong nasabugan ng apog at asin ang lugar na ito. Tapos po tumubo na ang damo. Nilinis lang namin uli yung damo bago sila itawid para po masabugan uli bago sila itawid noon. So ito lang pong una at yung dun sa dulo, yung pang-apat ang may laman. Ito pong pangalawa at pangatlong kulungan ay lilinisan para po kung sakali ay magamit natin para masabugan din po namin ng apog at uh, asin. So ito po yung second, wala pong laman yan. Ito po yung third, wala pong laman, inuumpisa na linisan ni Mariano para masabugan uli. At yan pong mga yerong yan, ilinagay para po ma-discourage yung mga kambing. Dahil na, natalon po sila, natungtong sa poste. Kaya po linagyan ng yero para hindi si, wala silang tutuntungan at hopefully ay mas discourage sila sa pagpasok sa ating mga kulungan. So yun naman pong laman nitong ating expansion area na ipakita ko noon na iniwalay na po namin yung mas malalaking biik. Dito namin sila ilinagay. Pero yun nga po, meron pa rin tayong nagkadiferensya sa mga alaga natin dito. Uh, may mga nagbungmuta po noon, kaya inisip ko na baka nga pneumonia dahil conjunctivitis po ay usually related rin sa respiratory. So itinawid po namin sila dito. Kaya yun pong total natin na one hundred twenty something po na total na biik dito sa ating second breeding pen, ang natitira po ay wala na singkwenta. Mga twenty-five po dito at mga twenty yung nasa unang kulungan. Ganyan po kataas ang ating mga naging mortality nitong mga nakaraang uh, araw. Kaya po talagang hindi muna ako nakapag-video noon at busy po kami sa paggawa ng paraan kung paano natin maisa, maisave yung ating mga natitirang alaga. So yan po, uh, naglilinis din si Lito. Ayusin natin ng maigi ang mga kulungan habang pinagpapahinga po. So sa matatanda po nating biik, may nag-survive pa naman. Meron po tayong twenty heads na nag-survive. seventeen na lang po ito, gawa yung tatlo ay naipalitsyon ko na. So mga anak din po ni Mario ito noon. Malalakas po sila, thirty something po ito noon eh. Tapos twenty-three yung nag-survive. Dito po sila nakalagay. Yung po nakalagay dito sa kulungan na to, nagkaroon ng diferensya. Dahil nga po, ang bakod namin ay mesh wire lang. Nag-decide ako na ipahuli lahat yung biik natin na nandito sa kulungan na to at itinawid po namin dito para po wala silang katabi. Pero meron din pong ilan sa kanila na nagkadiferensya. Pero yan po, marami naman yung nag-survive. So dito po, siguro nasa ten to fifteen percent yung mortality rate natin. Hindi katulad dun sa iba na inabot po ng fifty plus. So yun po ang ating mga naging pamamaraan ng uh, pagsubok po na maisalba ang ating mga alaga. So tulad po ng nabanggit ko noon, dito sa kulungan natin sa likod, may dalawa na lang na natirang inahin. Yung pong namilay na tinuturukan nga namin ng D C M, pero pag hindi pa po nakarecover yung kanyang paa, ito pong kulungan na to, ginawa rin namin pala para dun sa mga naglungkot noon. Tinurukan po namin ito nung kontra pneumonia nga, kontra respiratory. Um, twenty plus po ang mga ito eh. Yan na lang po ang nag-survive, tatlo. So hindi po nag-survive yung iba. Pero ito pong mga survivor natin, uh, hindi ko lang muna ipinasama dun sa maramihan para mas makarecover sila dahil medyo mas maliliit po. Yan po. Namimilog na po ang katawan. So hindi po lahat ay makukuha rin sa injectable solution. Kaya nga ang isang kinukonsider ko po ngayon ay mag-medicate na sa kanilang pagkain pag pumasok po ang sunod-sunod na ulan. Para po may tulong na panlaban sa mga sakit. Ang importante lang po ron ay ang tamang withdrawal ng gamot. So yung mga malapit na pong i-market, hindi na namin bibigyan dahil sandali na lang naman po yung kanilang pag-stay. Yung pong mga ma-, mga bata pa ang bibigyan lamang. So ito po, yung ating inahin na umanak dito sa likod. Yan po, masisigla na yung kanyang mga biik. Kaya ngayong araw po ay itatawid na rin namin. Last week po kasi kami nagtawid doon sa mga kasamahan niya dito dahil po may parating ang bagyo. Sabi ko, wag munang itawid itong mga maliliit. Pero ngayon pong maganda na ang panahon at pumasok na ang amihan, sabi po ng PAGASA, mga two weeks na walang bagyong darating, ay itatawid na namin. Ang maiiwan lang po dito ay ang inahin na ito. Namilay po yung kanyang hind legs, kaya binibigyan namin ng D C M na suspetsa ko nung una ay calcium deficiency lang po. Naka-anim na turok na po siya. Bibigyan ko na hanggang sampung turok. Pag hindi po nakarecover, ay kakatayin na rin lang namin siyang pang-ulam. Kasi po noon nagkaroon ako ng ganyang kaso. Sa ika-anim pong turok, medyo gumanda-ganda na yung lakad. Ito po ay hindi pa rin natayo ng maayos. So yan po. Uh, labing isa po ang naging biik ng inahin na ito. Sampu po ang nag-survive. Actually, labing isa po yung buhay. May dalawa siyang mummified. Tapos yan po, sa mga sa sampu niya, yung pong itim na yon, ang pinakamaliit pero malakas naman po. Maganda naman po ang kanyang gatas. Pero itatawid na nga po namin dun sa kabilang pen para maiiwas na kung anumang sakit ang meron sa area nating ito. Kasi po yung isa nating barako, malakas din nung dalhin ko dito, after three weeks, nanghina po. Kaya isa po sa kinukonsider namin yon na may sakit pa rin ang area na ito. Kaya hanggang dito na lang po muna ang ating update sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.